Punta tayong Chungli. May ayusin lang ako, diba? Tara, mumotor tayo puntang station. Let's G! Yup, good morning, good morning mga repa. Dito na tayo sa Shenbong Station. At pupunta nga ako ng Chungli. Tara, samahan niyo ako. Papamedical tayo, tapos kuha tayo ng license. Kuha ng lisensya pang motor at saka pang sasakyan dito sa Taiwan. Sa Chungli na lang tayo. Mas mabilis daw dun eh. O, tara. Biyahe na tayo. Let's go, Chungli. Chungli na ako. Chungli na tayo mga repa. Dahil pa sarado. Alas 8 lang na umaga. 8:20. So, maaga-aga tayo. Tayo kumuha ng gold oh. Chungli Gold. May top gold din dito. Nga pala, hindi ko nasuot yung ano, kwintas ko. Nalipat na yung station. Wala na station dito. Nandun na. Yan lang. Aga-aga tayo ngayon. Day off naman natin. Kaya okay lang kung anong oras tayo matapos. Medyo maaga pa. Wala pa masyadong tao. Repa, dito na ako sa medical. Yan yung MBO. O yan, diyan ako pupunta mamaya. Medical muna ako. Let's go. Yun o. Saglit lang. Wala pang 5 minutes mga repa ang medical. Timbang, height, Ishihara test, mata. Basta sa mata. Nagpicture na rin ako dyan. Tapos, ano pa ba? Nag-squat-squat ako, tumalon-talon sa loob sa doktor. Ito lang yan. Dito tayo. Ito yung MBO Chungli. Kung hindi nyo alam puntahan, search nyo na lang. Madali lang puntahan. Nilakad ko lang. Ang address niyan, oh, yan. Yanping Road. Uy, narangan. So, dyan lang tayo. Dito ako nagpa-medical. Number 423. Dito ako nagpa-medical. Madali lang. Ang kinuha ko, dalawa mga repa. Pang motor at pang sasakyan. Dahil 123 kasi yung license ko sa Pilipinas. So sayang naman, kumuha na ako ng pangsakyan dito. O tara, punta na tayo sa MBO para matapos na tayo ng maaga. Sakto, naka-red na.
Baka mag-walking tayo. O, dyan lang, mga repa. Oh. Diba? Ito na yung park. Basta Yanping Road. O, puntahan nyo. Yung mga gustong kumuha ng license dito sa Chungli. Chungli Branch to, Chungli Branch. Tara. Pasok muna ako dito sa MBO. Mamaya na mga repa. Alam nyo na, bawal mag-video sa loob. Parang LTO to sa Pilipinas. Motor Vehicles Office. So, pasok na ako. Let's go. Ay, nako. Malas naman. Nakalimutan ko yung passport ko. Kailangan pala yung original. Xerox lang. Kala ko may pwede na itong mga Xerox. Tapos na sana ako. Tara. Kailangan natin umuwi ulit sa dorm. Kunin ko yung passport ko. Yan, palabas na ako. Passport, lahat pala. Original, lahat ng mga Xerox. ERC, driver's license. Putik, nakalimutan ko yung passport ko. Sorry. Kailangan kong bumalik ulit sa dorm. Wala. Balikan na naman tayo. Tapos na sana ako. 9:30 pa lang naman na umaga. Alas 12 na ako nito matapos. Alauna siguro. Ay, buti na lang day off ko. Maalas! Tara, uwi ulit tayo. Woo! Ay, Chongli na naman tayo, mare pa. Ayan na, oh. Balikan lang ako. Saktong-sakto. Kuha ko na yung passport ko. Balik ulit ako dun sa MBO. At 12:05 na. Alas 12 na. Gutom na ako. Tapusin ko na to. Kain na tayo. Gutom na. Pabalik-balik ako. Tabeta mo kami na. Nabatik ti passport ko. Ako nalagip. Awan. Natabadak. Ako nalagip ti passport. So yun. Meron na ulit. And that's it mga repa. Tapos na ako. Yun no, dalawang lisensya ko. License ng Taiwan to. O, di ba? Iba yung pang motor. Iba yung pang sasakyan. So pwede na ako magmaneho ng sasakyan dito. <laughs> Woohoo! Pwede na akong kumuha ng sakyan, mag-taxi driver na ako dito. Diba? Yung motor ko, pwede kong ibenta yon. Tapos kuha ko ng second hand na motor, ay na sakyan. Pwede na yon. Pero tignan natin. Ah, di ba? Let's go! Ito yung pinipilaan na lang doon na to. Mabili tayo. Kasi, kuha na lang kayo. Okay na. Asan ba dito? Dito, ito na lang. Crispy milk donut. Tangga. 2. Merienda ko mamaya. Yun o. Pinipilaan nila yan. Dito. Diba? Bago tayo kumain, may merienda na ako. Glenda's Pinoy Food House. Dito na lang tayo ulit. Dahil gusto ko magkanin. Diba? Tara. Mga repa oh. Pinagkuhan lang. Pwede na yan. 2 rice. Dagdagan ko pa sana kaso parang marami tong ano, pagkuhong. Tama na yan. Tara, kain tayo. Tsaka sabaw, sinigang. Pwede na. Oh, may baon pa ako mamaya. Let's go. Busog na ako. Yun lang. Nalipasan kasi ng ano, kain, oras na. Oras ba? 1:30. Gutom na kasi ako kanina eh. Sana ako pumunta dito. Tsaka lakad muna ako. Tapos uwi na rin siguro. No oras na. Medyo nantok na rin ako. May ano naman na tayo pagkain. Diba? Let's go. Ay, dito na tayo mga repa. Yun. Sinbong na ako. Ayan, uwi na tayo. Diba? Huh, safety na ako. Pwede na ako magmotor. <laughs> Nagmumotor kasi ako, wala pa akong lisensya. Pero ngayon, meron na. Diba? Let's go. Yo! Dito na ako sa basement, mga repa. At yun, dito ko na tapusin tong video vlog na to. Medyo matagalan pa tayo. Wala eh. Nakalimutan ko kanina yung passport eh. Dapat maaga tayo natapos. So yun, mag alas 3 na ng hapon. Uy, pahinga na, diba? At yun, maraming salamat sa panonood. Let's G!